Nandito kami guys sa may Balabag, sa isla ng Boracay. Sila nanay bibili ng paninda doon sa may talipapa.
Don, pa-Gcash sana ako.
Bakit? Anong gagawin? Yan po guys, ang wetland dito sa Boracay. City Mall, ay City Mall, D-Mall, D-Mall pala, D-Mall. So ito guys, nandito kami ngayon sa loob ng D-Mall. Yan o, kaming paninda. Yan si nanay. Ewan ko ba't napasok kami rito. Para mag-ano ata, papalit ng dollar. Sana all may dollar. December po, December 2023. Di ba ang daming bisita? Daming tourist. Tapos dito naman guys, yung mga restaurant dito sa D-Mall. Habit House. Yan, Mang Inasal guys, Mang Inasal. Baka naman. Andok's. Baka naman. Yun doon, labasan na yun. Beach na yun, beach. Ito pala. Magpapalit daw sila ng dollars.
Sana all.
Yung magkapatid.
Cash in, pwede pala dito.
Sana all may dollars tsaka Gcash. Yan si mother. The three sister.
Doon meron pala cash in, oh.
Oh, pwede dyan, oh. Pwede ka mag-cash in dyan ng ano, Gcash. Oh, di ba? Ang dami nilang dollars, oh.
Ano yan?
Big time yung mga magkakapatid na yan. Dollars ang pera niyan. Kala nyo? Ay. Oh, di ba?
Lang lang binigay sa'yo, di ba?
May Gcash na, papalit pa sila ng dollars. Saan ka pa? Daming guest ngayon, guys. Daming turista. Basta December. Yan. Season ngayon yan, season.
Meron ako pala.
Hintay pa namin ano eh, resulta ng ano, pinadala ni Auntie.
Wala pa na.
Ito kami sa ano, money changer. Ano ba to?
Meron na, son. Meron, meron. Ito mo, son. Meron na raw. Ayun.
Oh, ang ganda Christmas tree oh. Oh. Lalo siguro pag gabi yan, maganda. So guys, napunta naman kami sa tawag dito E-Mall. Kanina D-Mall yun eh. Ewan ko ng trip ng tatlo na to. Nag-withdraw lang ng ano eh. Nagpalit lang ng ano eh, ng tawag nito. Dollars.
Alam ko, pero mahal yung dollar eh.
So yun guys, dito kami napasok.
Pili ka na kung
Kakain pala dito guys. <laughs> Dito. Kakain pala kami.
Diyan kanila, pagkaot mo dito. Ano, ma'am?
Yun oh.
Sinayin mo lang yung ano lang may
Yun.
Anong sara Johnson?
kayo mo, baboy?
Day, oo, baboy sa kadayo.
Yun.
Ang karakter ba? Iba lang di ito ka. Salamat po. Dalawa ka kuya.
Yan ang pagkain ko guys oh. Yan, yun yung tatlo. Auntie Didi, si Nanay, si Auntie Dada. Dito kami sa Shanghai Eatery, Turo-Turo, Paluto, Station 3. So yun guys, ang in-order ni Ante, beef steak, tapos pakbet, tsaka torta, at libre ang sabaw, apat na sabaw, akin hotdog. Tara guys, let's eat. Ay, against the light.
Yung istorya mo?
Ah.
Sunod yung reading mo. Sunod.
Ano pa to sanda?
Hindi tayo yung pakbet. Pakbet.
Budget pa to sa ano.
Ano lang ito na amo tambi ko? Tao ng tatlong kwarta.
Libreng sabaw. Station guys, against the light tayo. Kain po.
Ano, itlog?
Torta.
Tortang alamang.
Tortang alamang.
Lugang ko ito.
Hotdog. Thank you, Tia.
Ate ah.
May itlog ka da? Gan.
Medyo man. Yan ang ginausit mga benta.
Ito sila medium ngayon.
40.
Ayaw nyo ng ano ah? Plastic.
<laughs>
O, ibang kulay.
Baba ka sa ano nga, mga malakara dahil
Ito sa pabakal barasay. Ayaw nila dayo. Makaroyon, makaraya. Ang Gustuhan mo pa imong perlas nga may...
yang ginabakalit ng ano. Oo.
So, ayun nga po guys, nandito kami ngayon sa may tindahan kung saan namimili ang tatlong senior para sa paninda nila sa Puka Beach.
300 300, 350, 400, 250.
Yun o, yun sila.
Oh, what choice di?
Ngayon nakabakal ka rin, split? Oh, Diyos.
Nagambal mi mga ni sanda nga mataas may yang December ni.
Ito oh. Sakpa na lang lang na.
So ayun guys, tapos na silang manindahan doon kanina. Ewan ko kung saan naman kami pupunta ngayon. So ayun nga, palabas kami ngayon ng beach. Station 3. Tara nga daw, punta tayo sa ano? Sa beach.
Hello?
Yun, yung dapat ganyan, no, di ba?
Hi! Bili na po kayo.
Yun guys, tapos na silang mamili ng kanilang ititinda na souvenir dun sa Puka Beach. Kaya pauwi na po kami.